The Millionaire Next Door by Thomas J. Stanley and William Danko. Ang librong ito ay makapagbabago sa isip mo tungkol sa kayamanan. Batay ito sa isang pag-aaral na tumagal ng 9 na buwan. Sa pag-aaral, higit sa 1,000 mayayamang tao ang sumagot ng 249 na tanong. Isang malaking natuklasan ay ang mga totoong milyonaryo ay hindi mukhang milyonaryo. Hindi sila nagsusuot ng mamahaling damit o nagmamaneho ng magagarang sasakyan. Karaniwan, ang isang milyong lalaki ay 57 taong gulang, kasal, at may tatlong anak. Kadalasan siya ay may sariling negosyo tulad ng contractor, auctioneer, or pest controller. Ang kanyang asawa na nagtatrabaho sa teaching position at isang diligent budgeter. Ang mga milyonaryo ay namumuhay ng mas mababa sa kanilang kayamanan. Gumagastos sila ng mas mababa sa 7% ng kanilang yaman. Sila ay madalas na nakasuot ng simpleng damit at nagmamaneho ng mga sasakyang gawa sa Amerika. Mahalaga sa kanila ang edukasyon, nagtatrabaho sila ng 45 hanggang 55 oras bawat linggo at matalino silang mamuhunan. Karaniwan, naglalaan sila ng halos 20% ng kanilang kita sa mga investment. May dalawa ring klase ng tao, ang PAWs, Prodigious Accumulators of Wealth, at UAWs, Under Accumulators of Wealth. Ang mga PAWs ay nakakabuo ng yaman, habang ang mga UAWs ay madalas na nagpapakita ng mataas na estilo ng pamumuhay, pero walang tunay na seguridad sa pera. Ang mga mayayamang tao ay nagtuturo sa kanilang mga anak ng mga mahahalagang halaga. Hindi nila sinasabi na mayaman sila hangga't hindi pa handa ang mga anak. Sinasabihan nila ang mga anak na ang magandang kalusugan at pagkakaibigan ay mas mahalaga kaysa sa pera. Kadalasan, pinipili nilang maging mga propesyonal ang kanilang mga anak, tulad ng doktor o abogado. Sa kabuuan, ang The Millionaire Next Door ay nagbibigay ng magagandang aral tungkol sa pera at kayamanan. Magandang basahin ito para sa sino mang may problema sa pera. Ang mga kwentong totoo dito ay nakakapagbigay inspirasyon at makakatulong sa iyo na magbago ng ugali patungo sa kayamanan. Dito, matututuhan mo na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa mga materyal na bagay, kundi sa disiplina, tamang pagpaplano at pagiging masinop sa iyong pinagkakakitaan at mga gastusin. Ang pinakamahalaga ay ang pagkakaroon ng tamang mindset at paghahanda sa hinaharap, hindi ang pansamantalang pagpapakita ng tagumpay.
Ang pagiging matalino at responsable sa pamamahala ng pera ay susi sa pagkakaroon ng pangmatagalang kayamanan at tunay na kasiyahan sa buhay. Habang tinatangkilik ng marami ang mga instant na kaligayahan at pagpapakita ng materyal na bagay, ipinapakita ng librong ito na ang tunay na kayamanan ay nakakamtan sa pamamagitan ng masinop na pamumuhay, matalinong pag-iisip, at pagpapahalaga sa mga bagay na higit pa sa pera at materyal na tagumpay. Ang mga nagtagumpay sa pamamahala ng kanilang yaman ay nakikita ang mga hindi nakikitang benepisyo ng simpleng pamumuhay. Ang pagkakaroon ng emosyonal na kaligayahan, mental na kapayapaan, at mga matatag na relasyon. Kaya't ang totoong aral mula sa librong ito ay ang pagsusumikap na makamtan ang isang buhay na puno ng kasiyahan, hindi batay sa materyal na bagay, kundi sa mga positibong relasyon, masayang pamilya, at isang hinaharap na puno ng kasiguraduhan. Ang pangunahing aral mula sa The Millionaire Next Door ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng kayamanan, kundi sa tamang pamamahala, disiplina, at pag-iisip na magdadala ng tunay na tagumpay. Sa pamamagitan ng mga detalyadong datos at kwento ng tunay na milyonaryo, ipinapakita ng libro na ang mga taong mayaman ay hindi nakikilala sa pamamagitan ng mga materyal na bagay tulad ng mamahaling gamit, marangyang sasakyan o malaking na estilo ng pamumuhay. Sa halip, ang mga tunay na milyonaryo ay madalas na namumuhay ng simple, maingat, at may malinaw na layunin para sa kanilang pera at hinaharap. Isa sa mga pinakakapansin-pansin na natuklasan mula sa libro ay ang pag-iwas ng mga milyonaryo sa pagpapakita ng marangyang pamumuhay. Hindi sila sumusuporta sa mga lifestyle na labis sa kanilang mga kakayahan. Sa halip, iniintindi nila ang kanilang mga pangmatagalang layunin sa pamamagitan ng pagpapalago ng yaman at paggawa ng matatalinong desisyon sa kanilang mga gastusin. Kadalasan, gumugugol sila ng maliit na bahagi ng kanilang kita para sa kanilang personal na pangangailangan at pinipili nilang magtipid at mag-invest sa mga bagay na magdudulot ng pangmatagalang seguridad sa kanilang buhay. Pinapakita ng libro na ang mga mayayaman ay karaniwang namumuhay ng simple kahit na sila ay may malaking kayamanan. Halimbawa, ang mga milyonaryo ay kadalasang hindi gumagastos ng labis sa mga materyal na bagay tulad ng mamahaling damit, mamahaling sasakyan, o mga marangyang bakasyon. Sa halip, ang kanilang mga kagamitan ay madalas na praktikal at hindi nagpapakita ng labis na luho.
May mga halimbawa pa nga ng mga milyonaryo na nagmamay-ari ng mga sasakyan na hindi gaanong magagarang o mga tahanang hindi na ipapakita ang kanilang yaman sa labas. Ang mga simpleng bagay na ito ay nagpapakita ng kanilang pagpapahalaga sa mas mahahalagang aspeto ng buhay tulad ng pamilya, kalusugan, at pagtutok sa mga pangmatagalang layunin. Isa pang mahalagang natuklasan mula sa libro ay ang pagkakaroon ng tamang disiplina sa paghawak ng pera. Ang mga milyonaryo ay karaniwang gumugol lamang ng maliit na bahagi ng kanilang yaman na hindi hihigit sa 7% ng kanilang kabuuang kayamanan. Ang disiplina sa paggastos at tamang pagpaplano ng kanilang mga gastusin ay nagpapakita na hindi nila hinahayaan ang kanilang mga sarili na madala ng mga pangarap ng marangyang pamumuhay. Mas pinahahalagahan nila ang kanilang mga pangmatagalang layunin at mga pamumuhunan kung kaya't nakikita nila ang mas malaking benepisyo ng pagtitipid at pagpaplano sa hinaharap. Bukod dito, isang malaking bahagi ng kanilang tagumpay ay nakasalalay sa kanilang mga desisyon sa pamumuhunan. Ang mga milyonaryo ay madalas na nagtatrabaho ng mahahabang oras mula 45 hanggang 55 oras bawat linggo upang mapagtanto ang kanilang mga layunin. Hindi lamang sila nagtatrabaho ng tapat, kundi matalino rin silang mamuhunan at magtayo ng mga negosyo na nagbibigay ng patuloy na kita. Karaniwan, ang kanilang mga investments ay nag-aalok ng mga pagkakataon na magdudulot ng pangmatagalang tagumpay at kalayaan sa pinansyal. Sa halip na magsaya sa pansamantalang kaligayahan, inuuna nilang mamuhunan para sa kanilang kinabukasan. Isa pa sa mga aral mula sa libro ay ang kahalagahan ng edukasyon at pagtuturo ng tamang mga pagpapahalaga sa kanilang mga anak. Ang mga milyonaryo ay karaniwang nagtuturo sa kanilang mga anak ng mga mahahalagang halaga, kabilang na ang kahalagahan ng pagsusumikap, pagiging responsable sa pera, at ang pagpapahalaga sa edukasyon. Hindi nila ipinagmamalaki ang kanilang kayamanan sa kanilang mga anak hangga't hindi pa sila handa para dito. Ang mga milyonaryo ay mas pinapahalagahan ang pagpapakita ng tamang halimbawa sa kanilang mga anak na nagiging susi para sa susunod na henerasyon upang magtagumpay at makamit ang tamang buhay. Makikita rin sa libro na ang mga mayayamang tao ay hindi nakatuon lamang sa pagkakaroon ng pera. Ang kanilang pagtuon ay nakasalalay sa pagpapahalaga sa kanilang pamilya, kalusugan at mga relasyon.
Ang tunay na kayamanan, ayon sa libro, ay hindi nasusukat sa materyal na bagay, kundi sa pagkakaroon ng masaya at matagumpay na buhay kasama ang mga mahal sa buhay. Ang mga milyonaryo ay nakikita ang halaga ng mga relasyon at ang kalusugan at alam nilang ang mga ito ay hindi kayang palitan ng anuman. Bilang pangkalahatang mensahe, ang The Millionaire Next Door ay nagtuturo ng disiplina, tamang pamamahala sa pera, at pagpapahalaga sa mga bagay na magdudulot ng pangmatagalang tagumpay. Hindi kinakailangan na magmukhang mayaman upang maging tunay na mayaman. Sa halip, ang pagiging masinop, matalino sa pag-iisip, at may layunin para sa hinaharap ang mga susi upang makamit ang tunay na kayamanan. Ang tunay na yaman ay hindi nakabatay sa materyal na mga bagay, kundi sa kakayahang pamahalaan ang pera ng maayos, mamuhunan sa mga makabuluhang bagay, at magbigay ng halaga sa mga relasyon, kalusugan, at edukasyon. Ipinapakita ng libro na ang buhay ng mga milyonaryo ay hindi tungkol sa pagpapakita ng marangyang pamumuhay, kundi sa paggawa ng tamang mga hakbang upang maging matagumpay sa lahat ng aspeto ng buhay, pinansyal man, emosyonal o relasyonal. Ang libro ay isang gabay para sa sinuman na nais magtagumpay hindi lamang sa pagkakaroon ng pera, kundi sa pagkakaroon ng buhay na puno ng kasiyahan, kaligayahan, at tunay na tagumpay sa pamamagitan ng masinop na pamumuhay, tamang pagpaplano, at pagpapahalaga sa mga bagay na higit pa sa materyal na yaman.